Magsusurvive kami na tatlong araw sa kulungan na ito sa gitna ng kagubatan. Ah!
Eto na kaya ang pinaka nakakatakot na kulungan sa buong mundo. Dahil andito kami sa gitna ng kagubatan at hindi namin alam kung ano ang masasamang nilalang ang lalapit sa amin. At kailangan namin mag-survive sa loob ng tatlong araw.
At ang tanging kakainin lang natin ay saging at itlog. Kaya possible, pagkatapos ng tatlong araw, magiging unggoy na tayo.
Pero bukod sa saging at itlog, pwede kami makakain ng lechon manok at kanin pag natamaan namin yung lata.
Siguro sa kademonyohan ng aking kamay, gumalaw.
Akala ko sobrang dali lang ang challenge na ito dahil andito lang kami sa loob ng kulungan.
Akala mo lang.
Tatlong araw ako hindi makapaglolo.
Ang hirap pala makulong, pero mas mahirap pag nakulong ka sa maling tao.
Gaya ng mga nakabilanggo, sobrang nahirapan kami dahil bukod sa wala kaming magawa at napaka-boring, limited lang yung pagkain namin.
Hoy, makinig kayong dalawa. Kaya natin to kasi galing tayo kay Adan at Eva.
Ha? Baliw! Sabi ng nanay at tatay ko, galing daw tayo sa mga unggoy.
<laughs> Hoy, hindi natin pinag-usapan yung pamilya mo. <laughs>
Para kami ay makakain ng lechon manok, kailangan namin matamaan ng lata gamit ang isang tirador.
Pero meron tayong tigi-isang tira para matamaan ito. Kaya ingatan natin at ayusin. Tara, let's go!
Let's go!
Lechon manok!
Let's go!
Let's go, let's go! Lechon manok! Ah! Ah!
Manok na, naging itlog pa.
Okay lang, galing naman ito sa manok.
At may tatlong mga bag na nilagay ang mga unggoy na posibleng mga gamit namin. Pero makukuha lang namin ang mga ito gamit ang isang kawit.
We only have ten attempts para makuha natin ang tatlong bag. Kaya huwag natin itong sayangin.
Sa oras na to, wala kaming ginagawa kundi magpahinga para marami kaming enerhiya sa susunod na araw. Pero sa hindi namin inaasahan, biglang bumuhos ang ulan.
Kailangan na namin kunin yung trapal kasi sobrang lakas na ng ulan para meron kaming bubong dito kasi wala kaming bubong.
Agad-agad na namin kinuha yung mga bag kasi nandun yung trapal na mga gamit namin para may masilungan kami.
Os.
Pero we only have ten attempts para makuha namin ito. Kaya bawat hagis, sobrang iniingatan namin.
Buti na lang nakuha namin yung trapal.
Nang dahil sa ulan, mas lalo kaming nahihirapan sa sitwasyon namin ngayon dahil yung higaan namin nagiging putik.
Day one pa lang tayo. Kaya pa ba?
Kaya!
Kaya pa three days. Kaya! Kakayanin namin. Walang nagutos, kaya patuloy tayo. Nang basa sa ulan, walang masisilungan.
Palubog na yung araw at hindi ko na alam kung ano ang nararamdaman ko na para bang gusto ko nang sumuko.
Nahilo ako kasi konti lang yung nakain namin kanina. Kaya nahilo ako, pero laban pa rin. Survive three days. Kakayanin talaga.
Pagsapit ng gabi, dito na kami kinakabahan dahil hindi namin kabisado ang kagubatang ito. At meron kaming naririnig na sobrang nakakatakot.
Ang video na ito ay hatid sa inyo ng Photon Game. Dito ako palagi pumapaldo sa Dragon Tiger. Sa Dragon Tiger, pumili ka lang sa dalawa.
Pusta tayo ng two thousand pesos sa Dragon.
At kung sino ang pinakamalaking baraha, boom! Easy money. Ganyan lang kadaling manalo. At kapag ikaw ay pumaldo, pwede kang gumamit ng GCash at bank sa pag-withdraw. Kaya ano bang hinihintay nyo? Nasa comment section yung link. Mag-download na!
First time lang namin tong ginawa sa buong buhay namin. And the only way to survive ay lakas ng loob. Oh no! Nang dahil sa ginawa ng mga unggoy, halos hindi na ako makatulog. Hanggang yung isang kasamahan ko, hindi na kinaya.
Alas dos ng madaling araw at si Boss M gusto na mag-quit. Bakit gusto mo mag-quit?
Di ko na kinaya ang sobrang lamig. Nangalay na yung buong katawan ko.
Oo nga, totoo nga. Sobrang lamig talaga. Kahit ako, masakit na yung katawan ko pero laban pa rin. Hindi ako susuko.
Dalawa na lang kami ang natira, kaya sobrang nalungkot ako at nag-iisip kung ano ang dapat gawin para makasurvive ng tatlong araw. Panibagong araw, panibagong pagsubok at hinding-hindi susuko dahil bawat umaga ay may hatid na panibagong pag-asa.
Hmm. Ang asim na ng kilikili ko. Sobrang gutom na namin. Wala pa yung mga pagkain. Tulog pa yung mga unggoy. Dahil wala kaming magawa ngayon at naboboard kami, mag-zumba na lang tayo. One, two, three. One, two, three. Left, right, to the right. Ha.
You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze.
Finally, gumising na ang unggoy para magbigay ng almusal. Pero kahit nabawasan kami, kakaunti na lang din yung pagkain. Kaya kailangan talaga namin makuha ang lechon manok.
Kulang pa rin yung pagkain. Gutom pa rin.
Meron kaming tigdalawang tira para matamaan ng lata at kailangan namin tansyahin at siguraduhin dahil nasa aming mga kamay para kami ay makakain.
One shot, two shots. Wow! Wow! Lechon manok! Lechon manok! Sa wakas, makakain na rin ng lechon manok! Let's go!
Tasty. Delicious.
Ah, huh. Kaya pa mag-survive ng three days. Gusto mo ba magkapera?
Gustong gusto.
Okay. So, kailangan mo matamaan yung lata. Pag natamaan mo yon, meron kang five thousand pesos. Pero, meron ka lang three shots para matamaan yon. Let's go! Ah! <laughs> Wala! Focus! Focus! Ah! Wala! Final shot! three, two, one.
Bingo! You got it! Yeehaw!
Pagkatapos ng mahabang araw, sinapian na kami ng pagod, lungkot at pagka-boring. Kaya yung kasamahan ko, nagdesisyon na.
Magki-quit na ako kasi sobrang daming lamok kagabi. Hindi ako nakatulog. At least may five thousand naman ako.
Ako na lang mag-isa dahil hindi na nila kinaya. Ganun talaga, sa bawat kasiyahan at samahan, may kapalit na kalungkutan. Meron talaga mga bagay na hindi pwedeng ipilit dahil darating ang araw na mag-isa na lang ulit nating haharapin.
Tapos na akong kumain. Kaya ngayon matulog na tayo para umaga na.
Tinulog ko na lang para mapadali yung oras hanggang sa dumating na yung araw na aking pinakahihintay.
Sa wakas, na-survive ko din ang three days na ako lang mag-isa.
Dito ko napagtanto na kailangan mo talagang lumabas sa inyong comfort zone. You need to step forward at kalimutan ang masasamang nangyari sa nakaraan para makamit mo ang sinasabi nilang tagumpay.
Share this video.
I'm giving up on settling down, getting out of this small town.